Hi, good morning! Nandito na naman tayo sa kitchen. Ito na yung mga alaga ko, oh. Naghihintay sila ng pagkain. Uy! Ayan sila. Naghihintay sila ng makain. Itong mga pusa ko, paggising ko ng umaga, pag nakita nila ako, andyan na sila sa buntot ko. Nakabuntot na talaga sila. Ayun, pinapainit ko itong pagkain nila kasi ayaw nila yung ito. Itong pinapakain ko ngayon. Pinapakain ko sa kanila ngayon. Ayaw nila yung ano eh. Marami ko nang pinapakain. Ayaw nila, namimili sila ng pagkain. Ayan. Ito. Magpapakain na ako sa mga alaga ko ngayon. Ayan. Hulaan nyo guys kung ano tong pagkain nila. May tofu, may karne ng bibs. Alam nyo na. Ito siya. Ito. Ilalagay ko yung kainan ni Muyang. Kasi, kapag hindi ko to sineseparate, mag-aaway silang lahat. Dapat ay, ayan, i-separate ko na. Ito. Mainit kasi yung ano, kalan. Ayan. Ito guys, ito na. Ang pagkain ng mga baby kong pusa. Ito na sila. Ngayon, tawagin ko na sila. Whitey! Whitey, Muyang, Mau! Halina kayo. Halina. Andito na sila. Ayan na sila. Mau! Ito, Neneng. Ayan. Oy, Neneng ko. And then, Mau! Dayday! Dayday, oh. Mainit. <laughs> Mainit, baby. Oy. Muyang, kaneneng. Ito, Neneng ko. Ayan sila, itong mga alaga ko, oh. Ito sila. Ayan si Muyang. Ayan si Dayday. Ay, si Dayday pala ito. Si Dayday. Mainit kasi eh. Whitey, oh. One for you.
Ayan, Dayday. Ayan. Ayan na si Whitey. Whitey. Kain na. Meow! Nasaan na mga baby? Meow! Meow! Ayan na sila, oh. Ayan na sila. Ayan na sila. Yung kaneneng. Ayan. Paggising ko sa umaga, tinatawag nila ako. Diyan pa lang ako sa hagdan. Ayan na, naghihintay na yung mga baby kong pusa. Ayan sila, oh. Ayan si Muyaw na mabait. Meow! Ano to yan? Ito yan, Neneng. Ang kamuyang. Itong si Muyang, mabait siya. Naghihintay siya ng ano, yung maiwan. Siya yung naghihintay ng maiwan na pagkain. Siya yung nag-uubos talaga. Pero itong apat na to, ay ayaw magpahuli. Ayan sila, oh. Ayan. Dalawang baby. Ayan. Ayan yung pusa ko. Ito sila. Ito ang alaga ko. Araw-araw, pag nandito ako sa bahay. Ayan sila. Sarap ng kain nila, oh. Muyang, go and get one. Ingka, Neneng. Kuha ka ng pagkain mo. Oh, yung dalawa, nag-aaway sila. Ayan. Oy. Oh, itong dalawa. Bakit kaya? Hindi mangalan. Hindi kayo nagapa kay manan? Kayo na, Neneng. Uy, ito si Buyang kasi ayaw niya yung magpatalo. Ayun yung isa. Yan naman. Oh, ala, may ipis na, may isang ipis, oh. Oy, oy, hinahabol niya talaga. Tiliwa mo na, Neneng. Tiliwa mo na, Neneng.
Oy, apay Neneng, amo kayat ti manganan? Amo kayatan, nagsawa na sila. Ganyan sila kapag ano, ganyan sila kapag ayaw na nilang pagkain, busog na sila. Ayan si Whitey. Ayan. Ayan sila, oh. May ipis siyang, oh, meron siyang ipis, oh. May isang ipis na maliit. Ayan, nahuli na niya. Yung, ayan na, ayan na, baby, ayan na, baby. Uy, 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 na, ang galing niya, no? Oo, oh. Nakuha niya talaga. Wala na, nakuha mo? Uy. May baby na ipis. Muyang, go and get one. Manganan. Inkan, Neneng. Uy, pipi mo, dapoy. Ayaw nila kasi yung ano, yung pagkain na may kanin. Minsan gusto nila, kaya lang, wala, namimili talaga sila. Ayan sila, oh. Kaneneng ko, oy. Ito si Bulilit ko, oh. Angoy, no, no, Neneng. Ang kan Bulilit. Uy, uy. Matalino tong mulo. Ayan siya, ayan. Oh. Oh, matalino talaga tong pusang to. Tingnan niyo, oh. Meron siyang hinuhuling. Ayan siya. Ayan, ayan, ayan. Ayan, oh. Oh, nahuli niya yung may baby na ipis, oh, oh. Oh. Ayan. Ayan, oh. Oy. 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 Neneng, aya. Ayan, nahuli niya talaga yan. Ayan. Oh, si Datdat. Tinatamad na si Datdat. Ayan, oh, tinatamad na siya. Tinatamad na, oy. Tinatamad na siya, oy. Ano ito kasaya no may mag-alaga ng pusa. Ayan sila, oh. Ayan.